Ang Mariveles ay isang bayan na matatagpuan sa pinakatimog na dulo ng lalawigan ng Bataan. Isa ito sa mga bayan ng Bataan na may malaking kontribusyon sa ekonomiya ng lalawigan dahil sa mga negosyo at pabrika. Bukod sa pagiging industrial, kilala rin ang Mariveles sa mga natural na tanawin at atraksyon tulad ng kabundukan, kagubatan at karagatan, na siya namang dahilan kung bakit kinagigiliwang pasyalan ng maraming turista. Kaya sa videong ito, sama kayong muli sa aming masayang paglalakbay at pagbisita sa ilan sa mga kilalang destinasyon ngayon sa nakamamanghang bayan ng Mariveles. Yon, welcome pong muli sa ating panibagong motorcycle adventure at ngayon, nandito na po tayo sa probinsya ng Bataan, dito po sa bayan ng Mariveles. Pansamantala munang huminto kami ni Brad dito dahil sa init ng panahon, ah, gusto namin makahigop ng sariwang sabaw ng buko. Kaya minadaanan kami ni Brad yung buko na binibenta nila dito. Dito lang din yan inaani sa bayan ng Mariveles. Ano, okay naman? Ubus na? <laughs> Sarap niya na.
Malauhog.
Malauhog yung tawag.
Malauhog na tawag. Wala na.
Solid oh. Mm. Refreshing. Nakapagpahinga na tayo at nakainom na rin tayo ng fresh buko juice dito po sa Mariveles, Bataan. Mula po sa Bulacan, nagbiyahe na tayo ng one hundred twenty-two kilometers. At ready na kami ni Brad na ibahagi sa inyo ang magagandang spot na pupuntahan natin dito sa Bataan. So yung ating unang pupuntahan na spot dito sa Mariveles, ito po yung tinatawag nila na Sisiman Viewdeck. And then abangan nyo pa yung mga lugar na pupuntahan namin dito ni Brad. Okay Brad, let's go!
Let's go! Napakainit ngayon, Brad.
Oo nga eh. Time check, uh, eleven forty-seven A M. Malapit nang mag alas dose na tanghali. Kaya nakakaranas kami ni Brad dito ngayon ng mainit na panahon. Ang lapad ng kalsadahan dito, Brad, no?
Oo.
Parang nasa ano eh, expressway. Kaya marami ding mga kapwa natin na rider ang talagang bumibisita rito sa probinsya ng Bataan.
Meron tayong kakaliwaan dyan, Brad.
Kaliwa.
Ah, bagal ka lang. Ito yata yung diversion road nila dito. Papunta ron sa Sisiman.
Okay.
Yan, dun sa may ano, Death March marker.
Ito, ito, ito.
Yan, pag nakita ninyo yung gasolinahan, Star Oil, tapos merong Death March marker, yan, kakaliwa kayo dito.
Ay, may lighthouse, oh.
Hindi lighthouse yan.
Ay, hindi. Ah.
<laughs> Hindi, ano yan, yung planta.
Lighthouse!
<laughs> Hindi, andun yung lighthouse sa banda pa ron. Makikita natin.
Ah.
Dagat na yan, Brad, oh.
Kaya nga. Ganda, oh.
Wow.
Brad, oh.
Solid yung tanawin, no?
Parang kapantay natin yung dagat, ah.
Hmm. Barangay Baseco Country. Ah, okay, so nasa Barangay Baseco na tayo dito sa Mariveles, Bataan. Ito na yung kalsada na binabaybay natin. Ah, ginagawa yung kalsada, Brad.
Ah. Pero makakadaan naman tayo.
Oo.
Sa kabila ang hindi.
Oo. Kasalukuyan na inaayos. Pinapaganda pa.
Oo.
Nakapalibot din yung mga kabundukan dito sa dinadaanan natin, ano?
Oo.
At more on mga malalaking truck yung mga kasalubong natin dito. Phil Cement, three kilometers. Ah, siguro Brad, yung mga planta na nakikita natin, paggawa ng semento.
Oo. Ganun na nga. Kaya yung mga truck ang lalaki.
Mm.
Ay, ang ganda pala dito, Brad. Tingnan mo, may rock formation pa, oh.
Oo. Dito lang sa gilid ng kalsada.
Ang ganda.
Makikita natin yung mga rock formation, no? Wow.
Parang wala tayo sa Pilipinas. <laughs>
Oo. Sa gilid pa lang ng kalsada, mag-enjoy na kayo sa ride nyo dito dahil yung tanawin na makikita nyo rito, wow na wow talaga.
May matatarik din palang daanan dito, no?
Mm.
Grabe, ang ganda naman.
Oo. Yan yung view, Brad, sa ano, Sisiman View Deck.
Hmm, pag umakyat tayo doon.
Oo, yung way pala papunta roon sa view deck. Ah, ito pala, Brad.
Eto.
<laughs> Yan, ito pala.
Kinabahan ako, kala magta-trekking tayo. <laughs>
<laughs> Ito pala yung view deck.
Ayun na pala.
Ah, tara.
Tara, tara.
Ito muna tayo.
Sundan natin parking nila.
Nakapin kasi tayo dun sa lighthouse eh, kaya akala ko mga four minutes pa eh. Ito na pala yun.
Ang ganda pala dito.
Wow.
Narating na natin yung pinaka-view deck dito sa Sisiman. So puntahan natin yung pinakataas. Kailangan natin umakyat doon sa may hagdan para mas makita pa natin yung mga nagagandahang tanawin dito. Alright! Nandito na tayo sa pinaka-viewing deck dito sa Sisiman, Mariveles, Bataan. Ito yung makikita ninyo ng mga tanawin dito. Ito talaga yung nagbigay ng ganda. Itong bundok na nakikita natin. Ito po yata yung Mount San Miguel na matatagpuan dito sa Sisiman, Mariveles, Bataan. At kung titingin naman kayo sa pinakababa, makikita ninyo maraming mga bangka sa dalampasigan, iba't ibang kulay. Kita rin po dito sa view deck yung planta na nadaanan natin kanina habang binabaybay natin itong kalsadahan. Meron din tayo makikita na kabundukan dito sa likod natin, no? Tapos doon sa pinakatuktok, may nakikita ako na bahay. At dito po sa pinakataas, ito talaga yung spot na kung saan okay na okay magpa-picture.
Oo, mas maganda dito.
Mm. Dahil makikita ninyo sa background ng picture ninyo, itong napakagandang rock formation na nakapalibot naman yung malawak na Mariveles Bay. Natapatan lang namin ni Brad na tirik ang araw. Ngayon ay alauna ng hapon, kaya mahapdi sa balat.
Oo, one na.
So kung kayo po ay nagpaplano din na puntahan to, pasyal kayo ng maaga. Natsyempohan namin ngayon na walang mga bisita dahil nga tirik ang araw, pero sigurado sa umaga at hapon maraming bumibisita dito.
Oo.
Dahil ang ganda talaga ng tanawin, no?
Hmm.
Narating na natin ang Sisiman View Deck. Ngayon, plano namin puntahan ni Brad yung lighthouse dito. So mula doon sa may pinaka view deck, magmamotor pa tayo ng apat na minuto. Bali nasa isang kilometro lang, malapit lang. Palapit tayo ng palapit doon sa rock formation na nakita natin kanina doon sa ano, view deck. Brad, kaliwa tayo dyan. Ah, yun, Barangay Sisiman. Meron palang arko dito, Brad.
Oo.
Tapos, meron tayong kakananan dyan. Ah, ito pala, Brad, yung nakikita nating barangay. Doon sa view deck. Dito pala yung daan.
Mm.
Kanan.
Kanan na ba?
Yan, kanan dyan.
Nakakakilabot naman itong Mount San Miguel pag malapitan. Ang taas.
Oo.
Saan tayo?
Dito diretso sa, sa pa-lighthouse. Sige.
Saan diretso?
Diyan, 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 diyan. Diyan. Yan, palapit tayo ng palapit dito sa Mount San Miguel. Wow. Ang taas na itong rock formation na to.
Sure ba pwede motorin to?
Hanggang dyan lang siguro, tapos maglalakad tayo ng konti.
Tanong mo muna kay kuya. Tanong ko kaya.
Sige, sige. Tayo, magandang hapon po. Pwede po magtanong? Saan po dito yung lighthouse? Nakakapunta po ba yung motor doon? Ah, bawal na po. O, sige po tay, maraming salamat po. Ah, salamat po, God bless. Sinubukan naming puntahan ang lighthouse. Nakarating kami doon sa binigay na ruta ng mapa. Kaso, nagtanong tayo sa mga lokal, sarado daw. Kaya nagdesisyon kami ni Brad na puntahan na yung ating susunod na destinasyon. Andito na tayo ngayon sa pinakakabayanan ng Mariveles. Ang susunod po natin na pupuntahan dito sa bayan ng Mariveles, ito po yung tinatawag nila na Panoypoy Cove. Papasok na tayo ng runabout, Brad. Kanan tayo.
Kanan.
Malapit na tayo. two minutes na lang. five hundred fifty meters.
Baka malapit na sa bungad yan ah.
Oo, malapit na to. Alam ko meron ditong ano yung makikita na signage eh. Pag nakita natin yon, papasok na tayo doon. Sa banda rito. Yan, pinapakanan tayo eh. Ayun yata, Brad, oh. Nakita mo?
Saan?
Ayun, yun, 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 yun.
Ah, yun.
Better Balon, Anito to Panoypoy Cove. Okay, kanan tayo dito. Para mapuntahan natin yung pinaka-jump off. Then tanong na lang tayo doon kung paano tayo makakarating doon sa pinakataas. Yan, pinakabungad, mabato, yung dadaanan natin. Ingat tayo dito.
Adventure pala to.
Adventure kaagad. <laughs> Doon sa may ano, Brad, sa may kubo, yun, oh, nakikita ko.
Agad-agad.
Kubo nga ba yun? Yung parang tindahan.
Hindi ko alam kung tama itong dinaanan ko. Dalawa daan eh.
<laughs> Tama naman. Yeah.
Hoy! Trasuhan na naman to ah.
Yan, ito pala yung pinaka-information desk. Makakalapit na tayo.
Asan ba?
Ay, dun, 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 dun. Ayun, oh. Sa kanan, sa kanan.
Kaliwa. Good afternoon po. Paano po kami makakaakyat ng Panoypoy?
Mama, sa, ano po basa po putek? Mabato? Parang, parang ganito.
Parang, parang ganun po ba?
Ah, pero malapit lang naman pong lakarin. Ah,
Ah, hanggang dito lang. Magkano ba entrance? Sampu isa.
sampung piso. Iiwan na namin yung mga motor namin dito sa parking area. At ang gusto ni Brad ay maglalakad daw kami papunta doon sa may Panoypoy Cove, yung pinaka view deck. Ayaw niyang gamitin yung motor niya papunta doon. Gusto daw niyang magpapawis at magdala ng mga gamit.
<laughs> Hindi, lubak kasi doon. <laughs> Lubak-lubak kasi. Pag nakita niyo daan, tingnan niyo.
Natakot si Brad sa daan paakyat dahil malalaki yung mga bato. Ako gusto ko sanang iakyat yung motor namin doon. Kaso, eh syempre sabi ni boss, maglakad na lang daw kami.
Ako, boss.
Oo.
Boss yan. <laughs> Dami kong dala, boss.
<laughs> At sabi naman nung nagbabantay na hindi naman daw ganun kalayuan, malapit lang daw yung pinaka view deck. So okay na din na maglakad tayo. Pero kung gusto ninyong dalhin yung motor ninyo sa pinaka view deck, pwede naman. Kaya lang, ito yung mga bato na dadaanan nyo dito. Iiwasan nyo na lang. Hanggang doon sa pinakataas, puro ganyan.
Hihingalin din naman tayo pag nagmotor tayo dito, Brad, kasi lubak-lubak ko. Ang sakit sa braso nito. Na-experience ko na kasi yon.
Kaya gusto mo maglakad na lang.
Oo, kasi hihingalin din naman pag naglakad.
<laughs> Maglakad tayo.
Oo, pero walang sakit ng braso.
Oo.
Kaya mas okay to. Sana pala inakyat ko na lang yung motor. Hinihingal na ako. Kunin mo na yung motor mo. <laughs> Akyat mo na dito. <laughs> Pati sa akin.
O, akala ko ba gusto mo maglakad, gusto mo magpapawis.
Okay lang. <laughs> Marami akong kinain.
Tingnan ninyo yung tanawin sa likod namin, no? Bundok ng Mariveles. Ganda. Merong bato rito, pahingahan. Pagkatapos ninyo akyatin, yung medyo may katarikan na ahon. Dito, merong puno. Tapos may bato na pwede nating tambayan. Pansamantala, habang tayo ay nagpapahinga. Kahit may kainitan yung oras ng pag-akyat namin dito. Pero yung buga ng hangin, grabe, no? Fresh na fresh.
May dagat.
Oo, dahil nga karagatan ito sa likod natin.
Lakad pa tayo doon sa bandang dulo para mas makita pa natin yung magandang tanawin.
Ito na yata yung pinakamataas, Brad.
Ano, tulak kita?
Sige.
<laughs> Sige.
Buhatin mo ako.
Kaya mo yan, konti na lang.
Grabe naman to.
Woo!
Hindi pa, may mas mataas pa.
<laughs> Saan?
Ayun o.
Oo nga, meron pa.
Ay, tulak.
Pupuntahan namin ni Brad yung mas mataas na view deck dahil doon may nakikita akong puno. Pwede tayong lumilim doon habang nag-i-enjoy tayo sa magandang tanawin na nakapalibot dito. Brad, tingnan mo yung tanawin sa likod natin. Oh. Woo!
Nagdidilim yung paningin ko.
Bakit? <laughs> Nagdidilim na yung paningin mo.
Ang init.
Pero panalo sa tanawin, no? Huwag lang kayong aakyat ng ganitong oras dito. Tirik ang araw.
Time check.
Ano oras na?
three forty-seven
three forty-seven ng hapon.
P M.
Kasalukuyan na uh, tirik ang araw. Inakyat na namin kasi tuwing hapon, umuulan eh. Uy Brad, ganda ng tanawin, no?
Oo nga, ang ganda, grabe.
Ano? Pakita na natin sa kanila.
Sige, pakita mo na.
Okay.
<laughs>
Ito yung tanawin na makikita nyo rito sa Panoypoy Cove. Let's go. Nakarating kami dito sa pinakataas nitong Panoypoy View Deck ng Tirik ang Araw. Pero ang kagandahan, meron mga puno dito na pwede nyong pagtaguan para oh, para matakip kayo sa ano, sa init ng araw, no?
Gaya nito. Mm-mm.
Kaya dito na kami nag-stay bukod dun sa malilim. Talagang ang ganda ng view dito. Habang nakatambay kami, malakas na hangin, tapos maririnig mo yung alon ng karagatan.
Da.
Yung view na makikita nyo dito, maikukumpara natin siya sa Dingalan, yung Batanes of the East.
Mm. Oo.
Ganun yung itsura niya. Tapos yung makikita mo dito sa paligid mo na nakapalibot, puro berde.
Brad, tara dito. Lakad pa tayo. Puntahan natin yun, no?
Simula po nang narating namin yung pinakataas, kanina pa kami walang nakakasabayan dito na bisita. Kaya talagang ramdam na ramdam namin yung ganda ng kapaligiran dito. Sisilipin lang namin ni Brad kung ano pa yung mga pwede nating makita rito dahil malawak talaga yung pinakataas nitong Panoypoy Cove. Ah, dito sa may bandang dulo, ito rin yung makikita ninyong tanawin. Dito puro kabundukan na yung makikita ninyo.
Ang ganda ng bundok na yun, Brad, oh. Mariveles ba yun?
Oh, yan yata yung Mount Mariveles kung di ako nagkakamali.
Ganda, no?
Ganda. Yung kapal ng puno ng kahoy, tapos yung yung korte, yung mga yung mga edge, yung mga gilid-gilid, no?
Oo, ang ganda.
Ang ganda.
Parang Toblerone, ganun.
Parang Toblerone, yun, ganun. Dito sa pinakataas, nakikita ko na magandang area to para mag-camping. Wala lang akong idea, pero siguro pwede kayong magpaalam sa pinaka namamahala nito. Kasi ang ganda ng ano eh, ng ng taas, napakalawak. Okay na okay mag-pitch ng tent dito.
Meron dito nagpipiknik. Unti-unti nang nadadagdagan yung mga tao.
Picnic. Oo, sana dumating din yung panahon na makilala to ng maraming turista. Pero syempre, dapat pag-ingatan pa rin natin para hindi masira yung mga kalat natin. Dapat isasabay natin sa ating pagbaba. Huwag natin iiwanan dito para mapanatili natin na maganda yung spot na to dito sa Panoypoy Cove.
Mm-mm.
I don't know what it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you wanna glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning guns. Would you follow me to wonder?
At sigurado dito sa area na to maganda ang sunset. Ngayon, palubog na yung haring araw. Kung makikita natin sa video, ayan, oh. Pero hindi na namin maiintay yun ni Brad dahil maghahanap na kami ng matutuluyan dito sa Bataan. Kaya kung kayo po ay papasyal din dito sa Panoypoy Cove, abangan nyo yung sunset dito, mukhang maganda, oh.
Find it hard to not give in. Ooh.
So the days became weeks, it felt just like the night before.
Sa wakas, nakahanap din kami ni Brad ng aming tutuluyan for overnight. Dito natin ipapark yung aming mga motor. Ayan si Brad, oh, pagod na pagod.
Hulas na hulas.
Hulas na hulas. <laughs> Ito yung room natin na tutuluyan. Alright. Pakita ko sa inyo para may idea na rin kayo pag nagpunta kayo dito ng Mariveles. May electric fan, merong T V, at air condition. At ito naman yung kama nila. Check natin yung C R nila kung maayos. Alright. All goods naman. Malinis. Ito nga pala yung pangalan ng tutuluyan natin, Talain Travelers Lodge. Located po yan dito sa Mariveles, Bataan. Ang babayaran po natin dito for overnight ay one thousand pesos. Ayan yun. Makapagpapahinga na tayo ng maayos pagkatapos nating lakbayin ang ilan sa mga tourist spot dito sa Mariveles. Okay, so kita-kits po tayo bukas. Pagpapatuloy po natin yung ating paglalakbay at ginagawang pag-ikot dito po sa probinsya ng Bataan. Abangan nyo po yung ating mga pupuntahan.